Go.
Pambansang sagisag ng Pilipinas.
May pulbo ko. Ang pambansang sapin sa paa.
Pambansang sapin sa paa.
One,
two, three, four, five! Kalamansi. Oh. Tingin dito sa camera, usog.
Bumibalik.
Okay.
Ikaw na, Budoy. Bunot ka.
Bunot, bunot, Budoy. Ah, bigay mo kay Kuya Bang.
Kasi naman parang
Pambansang ibon ng Pilipinas.
Agila. Basic.
Eh.
Eh! Ah, Budoy, oh. Ayan. Dito.
Next.
Next.
Daniel.
Pambansang isda ng Pilipinas.
Pambansang isda ng Pilipinas. One, two, ah, mali.
Next.
Next. Kalamansi. Pambansang isda ng Pilipinas.
One!
Mali, kalamansi.
Next,
next, pambansang isda ng Pilipinas. Bangus, tama. Mapakita mo sa ano. Bunot.
Oh, bunot.
Wala na ako. Ang bango pera. Pambansang bulaklak ng Pilipinas.
Pambansang bulaklak ng Pilipinas, sampaguita. Pakita mo.
Sinabi ko na yung kanina, oh.
Okay, next. Bunot ulit, Budoy.
Pambansang kasuotan ng mga babae.
One,
two, three, four, five. Kalamansi.
Next. Pambansang kasuotan
ng mga babae. Mali. Kalamansi.
Hala, nakalimutan ko na.
Angel. Pambansang kasuotan ng mga babae. One, two, Kalamansi.
Mali.
Next. Pambansang kasuotan
ng mga babae.
One,
two, three,
four, five. Kalamansi. Tingin dito.
Kea, pambansang kasuotan ng mga babae.
Palda.
Mali.
Kalamansi.
Ito, ulit ako.
Last. Brent.
Brent,
Pambansang kasuotan ng mga babae.
One, two, three. Mali, kalamansi.
Sinabi ko na dahil, hindi mo narinig.
Ang pambansang kasuotan ng mga babae ay barot saya. Ayan. Next, Budoy, bunot ulit.
Hindi ako nakakabunot.
Next. Pambansang tirahan ng Pilipinas.
Ay.
One, two, three,
four, five. Kalamansi. Next. Pambansang
tirahan ng Pilipinas. X. Kulang. Kalamansi. Next. Pambansang tirahan ng Pilipinas. One, two, three.
one, Tama.
Very good. Next.
Go!
Pambansang hayop ng Pilipinas.
One, two, three, Kalabaw, 20.
Four.
Ayan, next.
Next, Kea.
Next, Kea. Pambansang laro ng Pilipinas.
Pambansang laro ng Pilipinas. One, two, three. Mali.
Kalamansi.
Game, next. Ano?
Pambansang laro ng Pilipinas.
One, two, three. Kalamansi.
Tapang.
Game. Pambansang laro ng Pilipinas.
Sipa.
Mali. Kalamansi. Pakita mo doon. Pambansang laro ng Pilipinas. Mali.
Next, Angel.
Next, Angel.
Pambansang laro ng Pilipinas. One,
two, three, four.
Tumbang preso.
Mali. Kalamansi.
<laughs>
Okay, next. Pambansang laro ng Pilipinas. One. Mali. <laughs> Kalamansi. Next. Pambansang laro ng Pilipinas. Mali.
Wait, iba na.
Okay, Brent, bunot. Ay, wait lang. Walang nakasagot. Pambansang laro ng Pilipinas ay?
Arnis.
Arnis.
Alas 4 yun ah.
<laughs> Bunot na, Brent.
Pambansang puno ng Pilipinas.
Pambansang puno ng Pilipinas. One.
Ay, alam
Kuha 20. Pakita mo.
Doy.
Budoy.
Pambansang bayani ng Pilipinas.
Jose Rizal.
20 pesos. Pakita mo. Pakita mo, Doy. Next.
Next, Daniela.
Pambansang dahon ng Pilipinas.
Pambansang dahon ng Pilipinas. One, two, mali.
Kalamansi.
Next. Pambansang dahon ng Pilipinas.
Maya.
Mali. Kalamansi. Next. Pambansang dahon ng Pilipinas. Sampaguita.
Mali.
Mali.
Next, Kea.
Next. Pambansang dahon ng Pilipinas. Mali.
Hindi binasa.
Next, pambansang dahon ng Pilipinas.
Nara.
Mali.
Sagot mo na nga. Nara. Ano po yung repeat question?
Ang pambansang dahon ng Pilipinas ay
Anahaw. Okay, next question. Last question. Bunot, Doy.
Doy.
May isa pa pala, sorry.
Pambansang prutas ng Pilipinas.
One, two, three.
Uy.
Mali.
Mali.
Kalamansi.
Kalamansi. Okay.
Bayabas.
Mali.
Bayabas, mali.
Next, Angel.
Mangga.
Ang galing ni Angel. Dire-diretso.
20 pesos. Next.
Pambansang kasuotan ng lalaki. Barong.
Very good.
Very good. 20. One, barong pantalon. Mali.
Kea,
Pambansang kasuotan ng mga lalaki. Mali.
Next.
Next.
Pambansang kasuotan ng mga lalaki.
Barong lola.
Mali.
Mali.
Next.
Next.
Joy.
Buboy.
Pambansang kasuotan ng mga lalaki. 1, 2, 3, 4, 5.
5. Kalamansi.
Daniela, pambansang kasuotan ng mga lalaki.
Kasuotan ng mga lalaki. Mali.
Mali.
Sasagutin ko po.
Next, Angel, pambansang kasuotan ng mga lalaki.
Angel.
Baro.
Mali, kalamansi.
Mali.
Ang pambansang kasuotan ng mga lalaki ay Barong Tagalog.
Barong.
Please follow this page. Thank you!